Nga, yun na nga sinasabi ko. Ay, pucha nga, yun na nga sinasabi ko. Ay, pucha.
Another one.
Delikado yung yero. Parang mapapano eh. Malilipad. Overtake sana ako kanina. Ano eh. Parang yun na nga sinasabi ko. Ay, pucha nga, yun na nga sinasabi ko. Ay, pucha. Uy. Nakatama yung yero nyo, oh. Huli pa rin yan. Oh. Ah, delikado yan. Muntik na masabitan yung tao kanina.
Pwede na!
Paano masabi?
Eh. Yero pa naman yan. Kaya nga eh, muntik na masabitan yung tao kanina. Nakabuntot pa naman ako doon.
Hindi nila nakita yung kanina. Muntik na rin masabitan nyo.
Eh.
Kung bumaba pa yung yero, naku po, delikado yun.
Oh. Ay, katakot-takot sa disgrasya yun. Yero pa naman yun na tumama talaga yun. Wakwak talaga. Eh. Nako. Nangihina yung tuhod ko ba? Ay, dalawang tao, muntik na mahagip sa ulo.
Ko po.